Meron sa atin, ang gusto naman ay tumaba. Kaya meron tayong mga pagkain na pampataba, lalo na dun sa mga bata kasi lagi silang payat. Gusto naman natin malusog tignan. Kaya meron tayong mga examples ng mga pagkain na pwede niyong ipakain ng mas madalas sa kanila pero healthy din. Katulad nitong kasoy. Itong mga nuts at seeds, isang dakot nito, mga gantong karami, ay mga 200 calories na agad. Mayaman ito sa mga protina, mineral at good fats. Itong peanut butter, ipalaman ng madalas sa kanilang mga sandwiches. Isang kutsara nito, 94 calories. Pinakakain to sa mga batang payat at siguradong magugustuhan nila. Ito namang 30 grams ng chocolate, 145 calories na yan. Dark chocolate yan ha, kaya maganda sa puso. Maraming flavonoids at antioxidants. Keso, pwede niyong isahog ng mas madami sa inyong mga iluluto o kaining pampalaman dahil 100 grams niyan ay 300 to 400 calories. Pero maraming protina, calcium at zinc. Kaya kung gusto nating tumaba, pwede nating dalas-dalasan ang pagpapakain nito sa atin at sa ating mga anak. Salamat po.